Tama-tama po sapagkat ang okasyong ito ay panunumpa sa watawat. Napaka-importante po ng sinisimbolo ng araw na ito. Watawat po ang sumasagisag sa ating bansa. Pag tinignan po niyo yung watawat, nandyan po yung pagkakaisa, ang kapayapaan at ang kaunlaran. Ngayon ko lang po nalaman, nauna pa pala kung pag-uusapan ay kabuhayan, nauna pa pala sa probinsya ng Cebu at sa probinsya ng Cavite. Dahil po sa pagsisikap ninyo at inaasahan ko ang lalong pagtatagumpay ng inyong lalawigan mula ngayon at sa hinaharap. Mas maligaya pa po ako na nakakapiling ko ang mga taong katulad ninyo. At ang mga bagong kaibigan na nakilala ko ngayon, nandyan ang mga opisyales, lalong-lalo na po yung mga tatakbo na mga leader.